Yon, what's up for today's video? Pag-uusapan naman natin ang mga old post at shared post nyo na natabunan na ng panahon. Kahit mga two thousand pa yan, two thousand ten, two thousand five, makikita nyo yan sa video na to. Kaya panoodin ito ngayon. Yan, pagdating sa Facebook nyo, i-click nyo ngayon yung home sa right side. Yan. And then scroll down, hanapin ang settings. Click. Yan. And then, sa loob ng settings, i-click nyo uli yung settings. Pagdating sa settings, scroll down tayo, hanapin natin ang activity log. Ayun, activity log. Pagdating sa activity log, punta tayo ng activity history. Click. Pagdating sa activity history, i-click nyo ngayon yung filters, date. Ngayon, kung ano ang nakalagay dun sa support inbox nyo, kung anong taon ang violation na yon, example na lang natin siya na twenty twenty-two. So, punta tayo ng twenty twenty-two. Yan. Tapos, ilagay natin siya sa January para buong isang taon. Yan. Okay. Sa end date, ilagay naman natin siya sa December. Ilagay natin siya sa December thirty. one. Okay. Tapos, done. Yung buong taon na yan, kung ano yung mga pinaggagawa nyo, makikita nyo dyan. Yung mga post nyo, mga shared post nyo, mga reacts, andyan lahat. So, kunyari, nakita nyo na yung shared post nyo na yon na may violation. I-click nyo lang sa gilid. Yung three bar na yan. Yan. Tapos, dyan, may nakalagay dyan, remove reaction, remove post. Okay, next step tayo. Yan, for example na lang natin tong nasa baba. Itong October twenty-four, twenty twenty-two. Yan yung date din na hahanapin nyo dyan. Kung anong ang nakalagay ng date ng violation nyo, siya ring date na ilalagay nyo dyan. Ito namang isang video, yung may copyrighted updates, yan naman ay nasa timeline nyo pa. So, ibig sabihin, dapat nyo munang i-delete yan sa timeline nyo bago nyo yan ma-delete dyan sa your alerts. Yes, mabubura nyo siya. Kung anong date ang nakalagay dyan sa support inbox nyo, yan din yung date na hahanapin nyo sa archive. Kaya kung may natutunan ka sa video natin ngayon, baka pwede mo namang i-share sa iba para malaman din nila.